My biggest nightmare is nung nagkaroon ako ng P I H o Post-Inflammatory Hyperpigmentation. One year ago, naghahanap ang Aura Ruz ng bagong machine for a fractional laser. So may nag-demo na isang company ng laser. Kinabukasan, nakita ko nagkaroon nga ito ng sobrang pamumula at sobrang scabbing. Hindi ko inakala na magiging ganun yung kakalabasan ng treatment. Until such time, nagkaroon na siya ng pamumula and then after three to four days, doon na nag-start yung pangingitim niya, which is the P I H. Siyempre, na-stress ako. So, tinry namin na i-reach out yung company na naka-burn sa skin ko. Wala silang sagot. Dahil hinihintay namin yung sagot nila, every time na nakikita ko yung sarili ko sa salamin, nahihiya ako na humarap sa tao. Like, every time na makikita ko ng mga patient, anong nangyari sa skin mo? Kasi actually before, wala namang problema sa skin ko. Kaya nagulat sila na bakit ganun yung nangyari. Nawala yung confidence ko na humarap sa mga tao. <laughs> Every time nakikita ako ni Miss Aura na stress ako, na umiiyak ako, in-offer niya na yung treatment.
Si ate, mahal mo yan. Black.
After a week, ginawa namin ang Advalight laser. And then, nawala yung redness nung, nung skin ko. And then, after a week ulit, doon na namin ginawa ang PicoSure Pro. Kasi PicoSure Pro, yun talaga ang nagpawala ng P I H ko. Pero syempre, iba naman yung case ko sa mga ibang case like the melasma. Pero kung hindi namin inagapan, for sure, magiging melasma yun. Dahil sa PicoSure, bumalik yung confidence ko, bumalik yung skin ko. And talagang ipaglalaban ko talaga si PicoSure Pro. Thank you sa Aura Ruz at sa PicoSure Pro dahil sa PicoSure Pro, nawala ang P I H ko.